Magandang araw sa inyong lahat. Makinig ng mabuti para malaman natin ang kwento ng isang lalaki na nagkaroon ng mahalagang papel sa pagbabalik loob at pagpapalakas ng kanyang bayan. Si Ezra, ang tagapagturo ng kautusan ng Diyos at tagapagpatibay ng muling pagkabuhay ng Israel. Isang kwento ito ng pananampalataya, karunungan at dedikasyon sa Diyos na nagpapakita kung paano ang tamang aral at pamumuno ay maaaring magdala ng pagbabago sa buong komunidad. Kaya samahan ninyo ako, at kung nagugustuhan ninyo ang ganitong mga kwento, please follow at huwag kalimutang mag-subscribe. Nagsisimula ang kwento pagkatapos bumalik ang mga Hudyo mula sa pagkaalipin sa Babylonia. Ang kanilang bayan, Jerusalem, ay wasak at ang kanilang espiritu ay napagod. Maraming tao ang naliligaw at natatakot, hindi alam kung paano muling ibalik ang kanilang buhay ayon sa kalooban ng Diyos. Sa ganitong panahon ng pangangailangan, dumating si Ezra, isang matalino at matapat na pari at tagapagturo ng kautusan ng Diyos. Ang kanyang puso ay puno ng malasakit para sa kanyang bayan at handang ipahayag ang salita ng Diyos upang muling buuin ang kanilang pananampalataya. Si Ezra ay hinirang ng hari ng Persya at binigyan ng kapangyarihan at suporta upang mangaral at magturo sa mga Hudyo. Ngunit bago niya gawin iyon, nag-ayos muna siya ng kanyang sarili sa pamamagitan ng taimtim na panalangin at pag-aayuno. Humingi siya ng patnubay sa Diyos, humiling ng katapangan, karunungan at lakas ng loob upang magampanan ang kanyang tungkulin ng may kabanalan at katapatan. Pagdating niya sa Jerusalem, napansin ni Ezra na ang mga tao ay naliligaw at marami sa kanila ay hindi nakakaalam ng tunay na layunin ng kautusan ng Diyos. Kaya't nagtipon siya ng lahat at nagsimula ng isang malaking pagtitipon sa bukas na lugar, sa harap ng buong bayan. Dito niya binasa at ipinaliwanag ang kautusan ng Diyos sa isang paraang malinaw at madaling maiintindihan. Hindi lamang basta binasa niya ang mga salita, ipinaliwanag niya ang kahulugan nito, ang halaga nito sa kanilang pamumuhay, at kung paano ito makapagdudulot ng kabutihan at kaayusan sa kanilang komunidad. Ang mga tao ay nakinig ng mabuti. Marami ang naantig sa mga salita ni Ezra. Naramdaman nila ang kahalagahan ng kanilang pagtatiwala sa Diyos at nagsimula silang magsisi sa kanilang mga pagkukulang at kasalanan. Ang pagtuturo ni Ezra ay hindi lamang nagbigay kaalaman, kundi nagpasiklab ng muling pag-ibig sa Diyos at sa kanilang bayan. Ang mga tao ay muling nagkaisa, nagdasal at nagpakita ng pagtitiwala sa Diyos na parang muling ipinanganak ang kanilang espiritu. Bukod sa pagtuturo, pinangunahan din ni Ezra ang mga hakbang upang muling buhayin ang kanilang mga tradisyon at mga batas. Pinangalagaan niya ang mga kautusan, nagtakda ng mga patakaran, at tiniyak niya ang mga Hudyo ay muling sumunod sa tamang pamumuhay ayon sa kalooban ng Diyos. Ito ay hindi madaling gawin dahil may mga lumalaban at may mga naliligaw. Ngunit sa pamamagitan ng kanyang panalangin, pasensya at matibay na pananampalataya, nagawa niyang pag-isahin ang bayan at itama ang kanilang landas. Habang lumilipas ang panahon, nagbunga ang kanyang pagtuturo.
Ang buong bayan ay muling naging disiplinado at masigasig sa pagsunod sa kautusan ng Diyos. Ang espiritu ng Israel ay muling nabuhay at ang kanilang komunidad ay naging mas matatag at mas mapayapa. Ang pagbabago ay hindi lamang sa katawan o sa lupa, kundi higit sa lahat sa puso at isip ng mga tao. Natutunan nila ang halaga ng pagkakaisa, ng pag-ibig sa Diyos, at ng pamumuhay ng may kabanalan. Ang kwento ni Ezra ay paalala sa atin na ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa kaalaman, pananampalataya at dedikasyon. Ang pagtuturo at pagpapaliwanag ng tama, kahit na puno ng hamon, ay may kapangyarihang baguhin ang buhay ng maraming tao. Ang bawat maliit na hakbang ng pagtuturo, ng pagpapayo at ng panalangin ay maaaring magdulot ng napakalaking pagbabago sa ating komunidad. Sa pagtatapos ng kwento, naway ma-inspire tayo ni Ezra. Naway matutunan natin na ang pamumuno, kaalaman, at tapat na pagtuturo ay may kakayahang magdala ng muling pagkabuhay hindi lamang sa ating sarili, kundi sa ating paligid. Maraming salamat sa pakikinig ng kwento ng pagtuturo at muling pagkabuhay ng Israel. Kung nagustuhan ninyo ito, please follow at huwag kalimutan mag-subscribe para sa mas marami pang nakaka-inspire na kwento. Hanggang sa muli!